So what's up mga kamamay? Andito na naman tayo sa isang episode na kung saan is bibigyan ko na naman kayo ng isang advice tungkol sa pag-ibig. Ngayon mga kamamay, ang pag-uusapan natin is kung papaano ba ang tamang pag-move on sa taong minahal natin, binigyan natin ng pagmamahal ng pag-ibig pero hindi sinuklian. Iniwan na lamang tayo sa hindi maipaliwanag na dahilan. Okay? So tayo ay bigla na lang iniwan sa ere na kung saan is talagang minahal natin ng sobra hanggang sa bigla na lang isang araw nagising tayo na sasabihin niya hindi na tayo yung mahal niya, hindi na tayo yung kailangan niya, wala na siyang pagmamahal sa atin. So paano ba tayo makaka-move on sa mga taong ganyan? Okay? Actually, saludo ako sa mga tao, babae ka man o lalaki ka man, na nagmahal na walang hinihinging kapalit. Ibig sabihin, kahit sinasaktan na kayo, sinasaktan na kayo ng mga partners ninyo, ng mga boyfriend, girlfriend ninyo, pero hindi nyo iniisip na hiwalayan sila kasi nga minamahal nyo ng sobra. Pero kung dumating sa pagkakataon na hindi na talaga kayo yung kailangan ng tao, kahit mahal na mahal nyo pa siya, kahit sabihin siya na talaga ang buhay ninyo, kung talagang lolokohin kayo niyan, lolokohin kayo niyan. Kaya mga kamamay, ito ang simpleng advice ko sa inyo at sana mai apply nyo kung kayo man is nasa proseso ng pag-move on sa inyong pag-ibig. Okay? So mga kamamay, ito yung number one kong payo sa inyo. Okay? Siguro yung iba, napakabilis ng maghiwalay o mag-move on kasi nga siguro sawang-sawa na sila sa kanilang partner, sa kanilang boyfriend and girlfriend, kaya ganun na lang kabilis ang mag-move on sa kanila. Pero kung ikaw nga, nagmamahal ka at bigla ka nilang iniwan, ganito yung gawin mo. Number one, tanggapin mo ang katotohanan. Tanggapin mo, matuto kang tanggapin ang katotohanan. Isang araw, isipin mo lahat, lahat-lahat ng mga nangyari sa inyo, yung mga magaganda, yung mga masasaya, and syempre isama mo na rin yung mga malulungkot na nangyari sa inyong buhay, sa inyong relasyon. Okay, isipin mo, isang araw mo lang isipin lahat. Umiyak ka kung gusto mong umiyak. Okay? Ilabas mo, mag-inom ka kung gusto mong uminom. Basta kung saan komportable ka. Ilabas mo lahat ng nararamdaman mo, umiyak ka, okay? Umiyak ka kung gusto mo, basta kung doon ka komportable, gawin mo yon. Pero sabihin mo, after na umiyak, after na mag-inom, sabihin mo sa sarili mo, last na to, hinding-hindi ko na babalikan pa ang tao na to na sumira sa buhay ko, na nagbigay sa akin ng sama ng loob, tapos na, hanggang dito na lamang ang lahat ng ito. Okay? So sana malinaw tayo dyan. And number two, maging busy ka. Okay? Maging busy ka sa mga gawain mo sa buhay.
Yung mga bagay na hindi mo nagagawa noon nung kayo is magkasama pa, nung kayo ay magjowa, mag-asawa pa na hindi mo ginagawa noon, gawin mo lahat ng makapagpapasaya sa'yo. Gumala ka, kumain ka, mag-travel ka, lahat ng hindi mo nagawa kasama siya kasi may mga limitation na eh. Kapag tayo nagka-jowa, tayo nagka-girlfriend, minsan yung mga bagay na gusto natin, hindi na natin nagagawa kasi ayaw ng mga kapartner natin, which is, nirerespeto naman natin yon. Pero ngayon, dahil sa iniwanan ka ng taong mahal mo, it's time for move on. Gawin mo yung mga bagay na makapagpapasaya sa sarili mo. Kung may pera ka, okay, pumunta ka sa mga masasayang lugar, magbar ka, uminom ka, basta gawin mo kung saan luluwag ang pakiramdam mo. Makakatulong yan sa iyo. Maging busy ka, mag-aral ka ng mag-aral kang mag-drive, mag-aral kang maggitara, mag-aral kang kumanta, sumayaw o kung ano mang pupwedeng maging busy ka. Kasi mga kamamay, ang isang tao kapag ka nasanay sa isang bagay, napopokus yung kanyang atensyon. For example, gusto mong maggitara. Kapag ka natuto kang tumugtog ng isang kanta, okay, ibig sabihin, mag-aaral ka pa ng kasunod na kanta, iba't ibang kanta, hanggang sa dumami ng dumami yung gusto mong malaman hanggang maging busy ka at makalimutan mo yung taong minamahal mo. Makakatulong yon. Number 2 yon, maging busy ka sa sarili mo. Number 3, i-block mo siya sa lahat ng social media accounts mo. Okay? Facebook man, TikTok man, o kung ano man, basta kung saan mo siya nakikita sa cellphone mo, alisin mong lahat. Kahit yung mga pictures ninyo, mga videos nyo na magkasama, mga pictures ninyo nung gumagala kayo, alisin mo lahat, lahat, lahat. Baka kasi mamaya, meron ka pa dyang itira ni isa, tapos pasilip-silip kang ganyan. Okay, tapos mamaya makita mo yung bagong ipinalit sa'yo, makita mo na magkasama sila, eh di lalong nasaktan ka pa. So, ang payo ko sa'yo, alisin mo lahat, i-delete mo lahat ng mga pictures, ng mga bagay, alisin mo na makapagpapaalala sa'yo, makakatulong yan sa'yo upang makamove on ka ng mas mabilis. Okay? So next, magpaganda ka, magpapogi ka. Okay? Ayusin mo yung sarili mo. Kung dati stress na stress ka, ngayon magpa-rebond ka, magpagupit ka, magpakulay ka ng buhok, magpa-sexy ka, mag-gym ka, magpaganda ka ng katawan, gawin mo yun para sa sarili mo. Huwag na huwag mong gagawin yun para sa kanya. Gawin mo yun para sa sarili mo para maging better version of yourself. Para sa ganun, pag nakita ka niya, magsisi siya na ito yung iniwanan niya.
Okay? So kapag ka naging busy ka sa pagpapaganda ng katawan mo, sa pagpapasexy mo, sa pagpapaganda mo, mapopokus ka, makikita mo, hindi siya karapat-dapat para sa pagmamahal mo. Makakatulong yon mga kamamay sa pag-move on mo. Okay? So next, okay, lumapit ka sa mga family members mo, sa mga true friends mo, okay? Sa mga best friends mo, mas maganda sa family members mo kasi sila yung makikinig sa'yo, siya yung interesado sa kung anong pinagdadaanan mo, maiintindihan ka nila. So sa family members ka lumapit, sa nanay at tatay mo, i-share mo sa kanila kung ano yung pinagdadaanan mo at sigurado ako, mga kamamay, maiintindihan nila kung ano yung pinagdadaanan mo. At para mas mabilis ang move on mo, ang pag-move on mo sa taong iniwanan ka, gawin mo lang yan araw-araw. I-enjoy mo kasama yung mga taong malapit sa'yo, i-enjoy mo kasama yung mga kaibigan mo, magsaya kayo, mag-enjoy kayo, mag-party kayo, kung ano mang makakapagpawala niyang nararamdaman mo, makakalimot ka sa taong yon. Okay, mabilis mong magagawa yon. Okay, so next, paano naman yung mga bagay na ibinigay niya sa'yo, yung mga bagay na iniregalo niya sa'yo, niregaluhan ka ba niya ng sapatos, ng tsinelas, ng relo, ng bag, ng sapatos, o kung ano-ano mang ibinigay sa'yo noon. Kasi kapag ka nakita mo yon, maaalala at maaalala mo uli yung taong nagbigay, and which is, yun yung tao na gusto mong kalimutan. So ang gawin mo dyan, iukay-ukay mo, ipagbenta mo, garage sale mo, mas makakatipid ka pa dyan kasi syempre, kaysa ipamigay mo yan, ibenta mo na lamang, kikita ka pa, tapos yung iba makakatulong ka pa sa iba kasi makakamura sila. Okay? So, maalis mo yung mga regalo, yung mga bagay na ibinigay niya sa'yo at na makakalimutan mo siya kasi hindi mo nakikita yung mga bagay na ibinigay mo sa kanya nung kayo pa o yung ibinigay niya sa'yo nung kayo pa. Next, huwag na huwag ka munang hahanap ng iba na pupwedeng ipalit sa kanya. Okay? Maraming tao mapansamantala dyan na pupwedeng samantalahin yung kahinaan mo. Ang gawin mo dyan, mag-relax ka lamang, hayaan mo lamang na wala kang jowa, boyfriend o girlfriend as long as ini-enjoy mo lamang yung pakikimingle sa ibang tao. Okay? Close ka muna sa pakikipagrelasyon kasi diyan ka nasaktan. Baka mamaya sa pagmamadali mo, humanap ka agad ng iba, masaktan ka na naman. So mag-move on ka na naman, babalikan mo na naman tong video ko. Okay, so advice ko, huwag ka munang humanap ng iba, makakatulong yan para makapag-relax ang isipan mo, makapag-refresh ang katawan at ang isipan mo sa mga bagay-bagay. Nakakapagod din na magmahal, kaya mag-isip ka. And last, huwag mo rin kakalimutan ang sarili mo.
Okay? Huwag mong kakalimutan ang sarili mo. So, itreat mo ang sarili mo. Kumain ka sa labas, lagi ko sinasabi yan. Okay, mag-inuman kayo. So, ano pa ba? Gumala ka, out of town, mag-outing kayo. Kasama ang mga tropa mo, ang mga kaibigan mo, ang family members mo, lahat ng yan makakatulong yan para sa sarili mo. So, isipin mo muna ang sarili mo bago ang ibang tao. Okay? Kasi nung mga panahon kayo pa, halos stress na lang yung ibinigay niya sa'yo, halos problema na lang yung ibinigay niya sa'yo, so makakatulong yon upang ma-refresh ang utak mo, makapag-isip at mas makilala mo yung tamang tao sa tamang panahon. Kasi kung magmamadali tayo, wala tayong mapapala sa pagmamadali. Hintayin natin ang tamang tao pagdating sa pag-ibig. Kusa yung darating sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon. Sana mga kamamay, ang simpleng advice kong ito is makatulong sa mga taong gustong mag-move on. Okay? Kung nagustuhan mo ang aking advice na ito, isa lang yung hinihiling ko, just click the subscribe button sa baba ng kamay ko and notification bell para lagi kayong maging update sa lahat ng mga love advice na pupwede kong i-share dito. So paano mga kamamay, hanggang sa muli. Paalam!